Ayoko ng isda. Okay lang sa akin na mauna. Subukan natin. Masarap ang mga chocolate roll. Una, subukan natin ang isang roll na walang chalk at ngayon isawsaw ito sa tsokolate. Sigurado akong ito ang pinakamasarap na panghimagas kailanman. Ang sarap. Nakakatawa silang tingnan sa laki ng mga mata nila. Isawsaw ulit sa tsokolate. Mas maraming tsokolate. At higit pa. Oo. Busog! Nabusog ako! Siguro ngayon ikaw naman. Sige, subukan natin ito. Mukhang nakakadire, pero kailangan kong kainin ng isda at tsokolate. Hindi pinakamasarap ang kombinasyon. Kailangan pa ng mas maraming tsokolate ang isda na ito, sigurado. Kasi hindi ko gusto ang isda.
Eh, na. Ngayon, subukan natin.
Kadiri. Suzy, kumagat na ako. Hindi ko na kaya. Ikaw na ang tumapos. Sige, gusto ko na itong matapos kaagad. Malapit na akong matapos. Oh, ayoko ng isda.